Magkano yan, sir?
Patong lang 100.
100? Patong sa 100,000, dalawa. Tangkad na baka, oh. Laki. Ganda ng katawan, nalingon pa. <laughs> Magkano, sir, bili niyo? Ito ang kinalulugi ng mga magbabaka yung ganitong panahon. Wala, bumaha na dito sa Garcia. Ayan, oh. Lalim ng tubig.
Bagsak presyo.
Mahigit 40?
Itlog ng pugo at siling maanghang.
Ito yung mga bakang inahin galing Masbate. Ayan, mga malalahi. Pag nagwala ang mga baka, yan, <laughs> yung mga tao, halos baga ka pa, dikit-dikit lang eh. Eh, kuya. Kuya, magkano presyo niyan? 60? 60,000.
60,000 bawat isa, boss.
60,000 bawat isa. Ayan, maulan. Grabe.
6,000, may bawas pa.
Kaunti lang maging vlog natin na rin. At ulan, ulan na ulan. Ayan, kahit maulan, vlog pa rin. Ayan, mga tortihan. Buti na lang, meron tayong dalang payong. Ayan, si Kuya, magkano ba to? Ayan. Kuya, magkano yan? Magkano presyo?
Mahigit 40. Bagsak presyo.
Mahigit 40? Bagsak presyo kasi maulan. Wala kang payong. Ayan. Mahigit lang 40,000 daw ang mga tortihan ni Kuya. Ito yung patabaing baka. Magkano yun, sir? Inyo to? Magkano?
Patong 75 ang halaga.
Patong sa 75 ang halaga. Ang haba, no? Tangkad.
Lahi.
Kamusta naman po ang presyo ng baka ngayon?
Tumal.
Matumal kasi maulan, may bagyo.
Hindi pa nabili.
Hindi pa mabili kasi walang buyer, ano? Wala pumupuntang buyer. Eh, 70,000. Patabaing baka. Oh, inahin. Magkano pagkabili, tay? 50, babaeng baka. Ayan. Ayan. Ang iba, wala mga payong, oh. Ayan, nako. Naulan. Mahirap magkasakit. Magkano yan, Toy? Kano? Mahigit 45,000. Mahigit 45,000 ang halaga. Ayan. 45,000 mahigit.
Ito, marami ang mga torte na ganito kalalaki. Ito. Patong sa 40,000 ang baka ni Kuya. Ayan, patabain. Patong sa 40,000. Ito, magagandang baka, oh. Matataba. Mga toretihan. So, ito nabili ng 73,000 ang bakang ito. Ayan, magandang baka, Brahman. 73. Ayan. Make it 55,000, bakang Jay. Ayan. Patabain baka. Make it 55,000 ang halaga. Magkano yan, sir?
Bato lang 100.
100. Patong sa 100,000, dalawa. Malalaking baka na yan. Ayan yung puwet. Magaganda, oh. Patong sa 100,000. Ito ay bakang Jay. Ayan, oh. Puro pareho ang laki. Ayan, tanong natin kung nabili na to. Ayan, nabili na siguro to. Tinutusukan na yun. Kayo saan nakabili? Magkano?
Partida 59.
Partida 59,000, apat. Ito ay nabili na apat. Partida 59,000 ang halaga. Kay Bakang Jay. Ayan. Malalaking baka na, patabain. Partida 59,000. Ito. Patong sa 60,000. Pare-pareho yan, sir? Pare-pareho. Pare-pareho ang presyo.
Tulanganin mo po, bato, bato, bato.
Patong sa 60,000. Baka ni JR Comilla.
Pili na kayo din po sa nagbili na.
Ito patong sa 60.
60, kalaki baka.
Ayan, mahigit 60,000 ang bawat isa. Baka ni Boss JR Comilla.
Anim na ano po, pili na kayo, pili, pili.
Ito mga nabili na. Ayan. Mga malalaking baka.
Ayaw pang bumangon. <laughs> Eto. Magkano yan, Toy?
685.
68,500. Ayan, bata ba yung baka? Malaki. 68,500 ang halaga. 62,500. Binibigay 62,500. Baka yan.
Hindi na. Ano may ari nito? Nangyari na.
Ayan, nandito tayo ngayon sa mga native. Ayan. May mga makulay, may mga lechonin. Ayan. Ayan, kay Kuya, oy. Hindi pa. Ayan. Basang-basa na kayo, sir.
Dahil na, wala ka nang mamahal.
Oh. Ito ngayon ang sakit. Ayan. Magkano yan?
Tapos sa 40.
40,000 patong.
120 mahigit.
120 mahigit tatlo. Ayan. 120 mahigit tatlong baka. Mga patabain na. Ayan. Ito kay Sir Bio. Sir, magkano yung presyo niyan?
72.5.
72,500. Ayan. 72,500 ang halaga. Bata ba yung baka? Nabili na siguro yun. Bila na. Patong sa 95,000. Patong sa 95,000 ang halaga.
Dalawang bukas na ano rin, dadalawa pa. Ayos kasi taas mo na.
Tangkad na baka, oh. Laki.
Dito na, ikaw ni mga palaki ka rin ng baka isa sa ito para paypay na yan.
Bakang Ulandis. Yan. Magandang po.
Sabi ko sa inyo, sa gabi ko. Dapat na ko sa iyo. Ako lugi niya ng pampay.
Ganda ng katawan, nalingon pa. <laughs> Magkano sir bili niyo? Magkano po bili niyo? Magkano pa?
Hindi ko alam may kung magkano.
Magkano sir pagkabili? 69,500. 69,500. 69,500. Malaking baka. At ang mga lechonin baka. Yeah, maliliit. Magkano yan, Toy? May 30. Lechonin ano? Buhayin pa? Lechonin pa yun. <laughs> Ayan, may 30. Pwede lechonin. Ito. Ayan, mga alagain pa rin ito. 30,000. Pwede alagain, pero lechon. Ayan, maganda lechonin niya, no? Kaya marami pang mga baka dito. Ayan. Yung mga may-ari nandun sa mga tabi-tabi. Na silong. Ito ang kinalulugi ng mga magbabaka yung ganitong panahon. Maulan, tapos walang buyer na pumupunta. Ito yung kulay itim, higit 45,000. Yan, yung kulay itim na yan. Higit 45,000 ang halaga. Ayan, mga nabiling baka. Ayan. Ayan, mga ano pagkabili? Magkano pagkabili? Magkano pagkabili?
120,000.
120,000. Tatlong torete. Ayan. Ito kay kuya, yun. Napaka, anong baka? Laki. Kulay brown. Ito, malaki. Ang lalaki. Magkano presyo, sir?
Ay, begitu kita.
Mahigit 80,000 itong malaki. Ayun pang isa, magkano?
Oh, 78 ka? 71. Di, ari ka?
Laking baka.
Magkano yan? 90? 94,000. Taba yung baka. Ang laki. Ayan. Tangkad. Ito naman, Holstein. Ah. Magkano yan, kuya? Magkano po yan? Ito po, Holstein. 55,000 itong Holstein. Ayan. 55. May bawas pa. Lalaki ano? Lalaki? Lalaki. Bata pa. Ayan, oh. Maliit pa ang bayag. 55,000 ang halaga. Nabili na. Magkano pagkabili, sir? Magkano po pagkabili?
Ay, hindi,
Ay, magkano po pagkabili nun?
Taray, taray.
33,000. Dumalaga pa, no? 33,000. Ito naman, ang laki. Ano kaya pagkabili na ito? Magkano pagkabili, sir? 77,000 ang pagkabili. Ang laki. Pwede. 77, malaking baka na. Wala, bumaha na dito sa Garcia. Ayan, oh. Lalim ng tubig. Ito yung karaton dito sa gilid. Ang mga buyer ay nandito na nagumpukan, no? Kasi sobrang lakas ng ulan. Ayun.
Nakain pa eh. Ang tagal kumain.
Ayan. Ah, patong sa 55,000. Patong sa 55,000. Baka ni JR. Boss JR. Ayan. Ang tinatrato nila, sir.
Ito po ang almusal ng taong walang kita. Itlog ng pugo at siling maanghang. Pagka po ganitong naulan ng aming hanap buhay, sigurado kakaunti. Kaya ito po ang aming almusal, itlog ng pugo at siling maanghang. Kaya lang. Itlog ng pugo at siling maanghang.
Ito, may tratuhan dito.
Hindi pa, ihaw. Tatanong pa nga din eh. Binigyan ka na,
48,500. 48,500. Kabili. Ayan, yan si Kuya ang nakabili.
So, ito yung mga bakang inahin galing Masbate. Ayan, mga malalahi. Ito ay partida 80,000. Nandito na to sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ayan. Partida 80 ang bawat isa.